Napakaluwag talaga, super, super luwag. Ito, ito yung daanan namin. Ay, nandito na ho tayo. Kasi nasabihan niyo na ako na napaka-arte ko, feeling mayaman ako. Pero ang totoo, dito naman kasi talaga ako lumaki, ate. Hindi talaga ako maarte. So ngayon, pupunta tayo dito sa unang-una naming bahay. Kung saan talaga ako lumaki, kung saan talaga ako naging ganito, kung saan talaga ako hindi naging maarte, di ba?
Samahan natin si Tito Mars.
So, tara, pasok tayo. Hello.
Papakita niya kung saan siya lumaki.
Hello. Dito talaga ako lumaki. <laughs> Nagtatrabaho lang po. Nagtatrabaho lang po. Vlog, vlog. And sila ate, dati talaga, kilala ko yun dito sila ate. Talagang mga kachismisa ko yun dati ng mga bata-bata. May mga page ba kayo sa mga F B F B nyo? Baka gusto nyo i-shout out yung mga reels reels nyo dyan. Wala. <laughs> Wala ata sila doon. So, talaga natin. Sige ate. Ayun. Ito na talaga, ito na talaga ito itong bahay namin. Papasok kasi siya eh. So, kailangan natin maglakad doon, mga chismis-chismis. Pero ito talaga yung bahay namin. Dito talaga yung bahay namin. Dito talaga ako lumaki. Bago ako mag-vlog-vlog, dito talaga ako nakatira. So ito na. Ito talaga yung bahay namin. Ito talaga yung unang-unang bahay ko. Bago ako mag-vlog-vlog, dito ako lumaki sa mga lola at lolo ko. Hindi ko lang alam kung mayroong tao ngayon. Pero kakatukin natin sila. Oh. Lahat. Hi! Ito sila. Ito yung lola ko.
Yeah.
Yan. Siya yung nagpalaki sa akin ng sobrang tagal na sa kanila ako lumaki. Ito yung bahay namin bago pa ako mag-vlog-vlog. Pasok kayo. Tapos, ito yung lolo ko. Ayan. Ito si lolo. Medyo matanda na rin talaga sila. Dito rin ako lumaki. Dati, nung di pa ako nagtatrabaho, si lolo yung nagtatrabaho sa amin dito. Tapos siya yung nagbibigay sa amin ng pangkain. Ganyan. Ngayon, papakita ko muna sa inyo tong bahay na napakalaki. <laughs> May hiya kayong lahat. May hiya lahat ng mayayaman dito. Kaya dito ko na kuha yung card yan. Ko, charot! Ito yung graduation picture ko. Tede.
Sabi ko na nga eh, for the content lang.
Wala pa akong bigote dyan. Gustong gusto nyong makita yung itsura ko kapag wala pa akong bigote. So, ito yun.
Kaya ang dami niyang bashers.
Ayan o. Wala. Sino ka dyan? <laughs> Kinis-kinis na mukha. Yes po, nakagraduate po ako nung twenty eleven.
Siyempre, ganun talaga pag gusto mo viral.
Ay, twenty thirteen pala, H R M po yung course ko. Tapos, sa Besting po ako nag-aaral. Ito na tayo sa dining room slash <laughs> kwarto slash C R slash lahat. Kaya magulat ha. Tere! <laughs> Napakaluwag. Napakaluwag talaga, super. Super luwag. Ito, ito yung daanan namin. Ito yung C R. Tapos ayun na yung labasan agad, di ba? Tignan niyo naman yung daanan, di ba? Teka, pwede ka, super laki, di ba? Kaya dati, kapag dumadaan ako dito, nakaganito lang. Nakaganyan lang. Tapos, ito yung higaan. Higaan na maraming <laughs> mga sinasinampay. Ito yung higaan ko dati. Dito ako natutulog. Tapos, dito lang ako natutulog talaga. Ito na yung parang kwarto ko dati. Dito na ako nakahiga na ako dyan. Tapos, ito yung electric fan. <laughs> Clip fan.
Sobrang simple lang talaga. Akala nyo maarte ako, hindi ako maarte. Pero sa totoong buhay, eto talaga siya. Ito yung higaan, ayan. Tapos ito yung maliit nilang kaldero ngayon. Tene. <laughs> Mini kaldero nila to kasi. Dalawa lang naman kasi sila dito sa bahay ngayon, kaya hindi sila masyado malakas kumain. So yung mga ganun kasi mga bagay-bagay, di ba?
Hmm, ayun alam niyo na si Tito Mars niyo.
Siyempre, yung mismong lababo kailangan natin tignan. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung lababo namin. Tara. Tara. <laughs> Ay, nako. Ang lababo, ito na po mismo yung kitchen namin. Dito kami nagluluto. Dati dito ako nagluluto. Itong part na to yung lutuan. Ito yung lutuan namin. Tapos ito, ayun yung mga baso-baso, ganyan-ganyan. Ito siya. Tapos ito yung mismong gripuhan, o di ba? Sino ka dyan sa gripo-gripo, di ba? Tapos ito yung lagay ng mga stocks namin. Nakita niyo naman po, puro mga gamot-gamot na ngayon at mukhang wala pa po siyang mga laman-laman, di ba? <laughs> Ayun, ito lang kitchen namin dati. Pero buti nga ngayon, di ba, naka- nakalipat-lipat na ako dun sa apartment. Medyo maayos-ayos na yung bahay. Kaya kung akala nyo ate, mayaman ako, hindi po ako mayaman. Nag-iina-inarte lang po ako sa social media. Pero yung totoo, peke-peke lang naman yun, ha? So ngayon at least, di ba, alam niyo na ngayon kung saan ba talaga ako lumaki dati, kung saan ako tumira. Eto na. Andito na tayo sa C R namin slash laundry area. <laughs> Ito yung washing machine na kailangan ng palitan.
Hmm, 'di ba?
Tapos, mukhang may naglalaba ngayon. Naglalaba po si ang lola ko ngayon. So, hindi na ako kasya ate. Hindi na ako kasya sa paglalaba. So, naglalaba siya ngayon. Dito yung mga ginagawa niya.
Hindi para
Pero dati, dito rin ako naglalaba. Dito ako naglalaba. So, napakaliit lang din talaga. So, ganito lang kami pag naglalaba kami. Ganyan, ganyan. Ito na. Ito na yung C R. Wala kaming shower. Wala kaming kung ano-ano man. So, yung mga ganyan-ganyan. Kaya kung napapansin ninyo, hindi masyado maayos kasi ilang beses na kami nabaha. Yung mga ondoy, yung mga habagat. Alam niyo yun yung mga bagyo talagang dumaan dati. Eh, sobrang hirap kasi kapag gumaganon, talagang magigiba.
Di ba nga, di ba nga ito ng Ondoy?
Di ba?
Ondoy. Wala, walang natira rito.
Nagiba? Oo. Wala talagang natira. Tsaka parang pinaayos na lang. Kaya mukhang ganito siya kasi hindi na talaga, wala pa kaming pera.
Oo.
<laughs> Papaayos. Kaya, ayun. Pag bumagyo na naman, masisira na naman. Eh, medyo malapit pa naman kami sa ilog. As in, ilog talaga yung likuran. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan ho, di ba? Talagang kitang-kita talaga na ilog na talaga yung likuran namin. So, legit. Ang mga damitan namin, dito lang nakalagay yung mga damit ko dati. Tsaka dito. So, wala kami kisame. Wala pa kisame hanggang ngayon. Tapos ito, yun, yung mga damit-damit na nilalagay dyan. Eh, parang sobrang simple lang talaga. Wala, wala talagang kung ano-anong arte. Kaya akala nyo, maarte ako sa social media, pero hindi naman talaga, mga ate. Akala nyo nagyayaman-yamanan ako, pero hindi naman po talaga totoo yun.
Yan ang istorya ate.
Ano lang yun, kumbaga mga, for the content lang talaga. Kaya di ko nga alam yung iba mga tao, sobrang galit na galit sa akin, eh, di ba? Tapos to, mukhang bilang wala namang masyadong ginagawa yung lola ko sa pananahi niya. Tatanungin natin siya ng mga Bagay-bagay na mga tinatanong-tanong niyo.
Yes.
Ito talaga yung lola ko nagpalaki sa akin. So, kilalang kilala niya talaga ako. Kumakain ba ako ng sardinas o hindi?
Hindi.
<laughs> Totoo!
Hindi kumakain yan ng sardinas na hindi niluto.
Ano? Oh, sabi ko sa inyo naman, sabi ko sa inyo nung unang vlog ko, kumakain naman talaga ako ng sardinas, pero lulutuin.
Oo. Oo. Basta niluto.
Kasi di ba nalalansahan nga kasi ako eh, di ba? Maart, totoo ba na maarte ako at masama ang ugali ko sa personal?
Hindi.
<laughs>
Hindi yan masama ugali. Magkasundo kami.
Oh, kasi doon kami hindi yan bayad ah. Wala pa akong pera pambayad dyan. <laughs> So, ta, eh, ano naman masabi mo sa mga bashers na binabash ako ng mga bata?
Magkasundo kami.
Sabi ang arte-arte ko daw, di daw ako kumakain ng sardinas. Ano masasabi mo sa kanila na for the content lang naman?
Talagang hindi yan kumakain ng sardinas.
Ala! <laughs> Kumakain na ulit-ulit.
Ah, oo.
Kumakain na ako ng sardinas nga. Oh, go. Ano sabi mo?
Pag niluto.
Oh, pag niluto lang, di ba? Eh, nung nakaraan naka-Black Rider ako, nakita mo ba ako sa Black Rider?
Hindi.
Sa G M A.
Hindi ako nag-o-open eh. Kasi nasa Bicol nga ako.
Ah, kasi nasa probinsya kasi siya. Hindi niya nakita yung Black Rider video ko.
Oo. Oo.
So, ipapakita natin sa kanya para makita niya kung gaano ko kagaling umarte.
Wow.
Mga lamang loob, sardinas, noodles na lasang papel.
Hmm.
Nakakadiri kayo, buti kinakaya niyo yung mga ganyang klaseng pagkain. Walang breeding.
Ano ba? Oh.
Grabe naman kayong magsalita.
Oh.
Hindi naman kayo kagandahan ha, pero makapanlait kayo, wagas ha. Hindi porket pinapautang niyo na kami, yuyurakan niyo na pati mga kaluluwa namin.
Oh.
Hoy, ang kakapal ng mga mukha ninyo, ang hilig-hilig niyo mangutang, tas mga wala kayong pambayad. Bukas na bukas, siguraduhin niyo na meron na kayong pera, kung hindi, ipapakulong ko kayong lahat. Ang kakapal ng mga mukha ninyo, mga peste sa lipunan.
Pasensya ka na, Tita Venus. Mahina kasing negosyo ngayon. Sa susunod na ako magbabayad.
Ay na, ay na yung busi-busina dito.
Ang taas naman kasi ng interest mo, Tita Venus. Namumulubi na kami sa kakabayad sa'yo.
Mga buwisit kayo, ang lakas-lakas ng loob niyong umutang sa akin tapos ngayong naniningil ako, wala kayong maibigay sa akin.
Yan ang mga Bombay.
Bukas na bukas, siguraduhin niyong magbigay kayo ha.
Nangungutang din kasi siya.
Kung hindi, ipapakulong ko kayo.
<laughs>
Mga peste kayo ng lipunan.
Nangungutang. Kaya pag magsalita, oh, mm,
Bayad kayo ha! Bakit? Tara na nga, ayoko dito sa isawan, ina-allergy na ako. May party pa tayong pupuntahan. Bayad kayo! Pa kayo na utang, di naman kayo marunong magbayad. No, madam? Oo nga eh.
Ano, ano yung sinasabi nila sa Bicol? Nung pumunta ka ng Bicol?
ang daming galit sa'yo.
Kasi,
Kasi ang akala kung sino daw yun ng Bombay. Sabi nung pamangkin ko, si Redem, sabi niya, hindi niyo alam, tiga rito yan.
oh,
Paano tiga rito yan na hindi pa naman nakakarating dito? Sabi niya, anak ni ano yan?
oh,
Sabi ba naman? Ay, ganun. Kaya ngayon, yung galit nila, nakapokus tuloy dyan sa kanya. Papanood. Sabi niya, Sabi nga doon, pinapauwi siya doon para makita man lang.
Mm. Oh, oo, hindi pa kasi ako nakakauwi ng probinsya.
Oh. Hindi pa ito mula sa pagkabata, ah.
Nagagalit sila doon sa, sa akin, sa probinsya, sa mga vlog-vlog.
Oo.
Ano sabi nila?
Oo. Ayun na nga eh.
Arte.
Maarte daw, sabi ko, hindi yan, hindi yan maano.
<laughs>
Talagang, hindi talaga kumakain ng mga laman loob yan o ano.
Talagang, oh, pero hindi naman talaga kasi ako maarte, di ba?
Oo. Hindi maarte yan. Basta luto.
Oh, basta luto lang talaga.
Mama nga niya, hindi pumapasok ng palengke yan kahit na nung maliit pa. Eh. Di bali wala kami ulam.
Oh, di ba? May mga ganun-ganun siyang mga ex-eksena.
Oo.
Pero yung mga ganyan, pero yung mga ganyan klaseng kwento, ikukwento na natin yan sa ating next vlog.
May mga ano yun. Mm. Oo.
Pero hindi naman talaga kasi ako maarte.
Oo.
Kaya, di ba nga, sabi nga ng lola ko, hindi naman talaga ako maarte. Si Lolo, shout out.
Hindi yan maarte.
Pinagawa mo dyan, shout out.
Oo.
Flashlight. Flashlight daw. Kumuha siya ng flashlight. Hindi naman talaga ako maarte, kaya ayun, punta ko dito sa unang-una naming bahay para at least malaman nyo talaga kung saan talaga ako nakatira dati, bago ako mag-vlog-vlog, bago ako mag-social media.
Kung saan siya galing.
Kasi akala nyo kasi ang arte-arte ko, tapos akala nyo ang yaman-yaman ko.
Hindi.
Hindi man talaga ako mayaman, mga arte. Yung mga ganun, sinasabi ko sa inyo, for the content lang naman talaga yun. Pero, sa totoong buhay, normal lang naman talaga ako, tsaka mabait naman talaga ako.
Oo.
Diba?
Yes.
Bilitan siya. <laughs> Tapos na yung ating house tour vlog. Kitang-kita niyo naman kung gaano po kalaki yung bahay namin dati at kung saan po talaga ako nakatira. Sinasabihin niyo po ako ng maarte, di ba? Pero ngayon, alis na po muna tayo kasi may ginagawa rin sila at lalaban na tayo sa ating mga buhay-buhay. Bye-bye!
Bye-bye.
Ingat! Kita tayo sa susunod. Bye! Bye-bye na kayo sa vlog. Bye! Ayaw niyo mag-bye-bye. <laughs> Bye!